Pwede doon sa kabila dumaan.
Sarado dito, boss. Sarado. Hindi pwede dumaan dito.
Wala, hindi pwede, may birthday oh.
Yung Waze nga po, dito nga po, boss eh.
Sarado nga.
Hindi nga, sarado nga. Pwede ka naman umikot sa kabila.
Ba't ba? Kulit mo. Sabi sarado, di ba?
Ikot ka doon sa kabila.
Wala naman pong dadaanan doon, boss.
Yung mga sabi
Meron doon sa kabila. Umikot ka, pagtanong mo doon.
ikot mo raw sa tabing ilog.
May daan doon.
Bakit po inaarang ay birthday lang naman kuya?
May birthday nga, hindi nga po pwede.
Baka naman pwede dyan, boss.
Yung makakaistorbo nga.
Sa kabila, umikot ka ron. Tigas ang ulo mo ah.
Wala naman ilog na rin, boss.
Sa kabila nga. Doon ka sa kabila.
Ang kulit
Tigas ang ulo mo ah.
Dito kasi yung daan, boss, hindi po Waze eh.
mo naman.
Doon ka nga. Wala kang ano, may birthday nga eh. Hindi nga po pwede. Baka bala.
Grabe ka naman, boss.
Doon ka sa kabila.
Dito po kasi tinuturo sa Waze, boss.
Kahit nga siya tinuturo kasi nga sarado nga yung daan dito.
Doon ka sa kabila, umikot ka lang, umikot ka na doon.
May masarado nga dito. Bawal nga.
Tigas ang ulo mo.
Baka pwede naman dyan, boss eh. Saglit lang naman.
Tigas naman ang ulo nito, tumana, umikot ka na, umikot ka doon. Tigas ang ulo mo.
Tangina to, sira ulo ka ba? Ang kulit mo ah.
Tigas ang ulo mo ah.
Eh, ano lang naman dyan, boss eh.
Tigas ang ulo mo. Doon ka sa kabila.
Baka pwede naman dyan, boss eh.
Huwag kang makulit, pare.
Kasi ano,
Huwag kang makulit.
Ano ba gusto mo?
eh, may di-deliver lang po ako ng clothing.
Doon ka na nga sa kabila dumaan.
Kung nga daan sa kabila, sa barangay.
Ay, ang tigas ng ulo mo ah. Doon ka.
Ano ba gusto mo? Bakit ang kulit mo? Bakit ang kulit mo ha? Bakit ang kulit mo?
Doon ka, doon ka, doon ka.
Ano ko lang nga po yung Waze. Baka pwede naman dumaan po.
Bawal nga dumaan dito. Sarado na nga oh.
Nakikita mo may birthday oh.
Ano mo may barangay na nga dito? Kung pumilit ka pa dumaan eh. Ano pare? Sa barangay, gusto mo dalhin sa barangay?
Tara, tumawag ka.
Ano lang, boss, kasi wala naman dadaanan dun.
Meron doon, magtanong ka doon, patabing ilog.
May barangay na nga, nakikita mo, di ba? Bakit? Pumilit ka pa eh.
Hindi, kanina inaaway niyo ako, kuya eh.
Hindi.
Idol pala to eh.
Oo, yun nga ang problema, kuya. Eh, bakit hindi niyo kagad ako pinapapasok, kuya? Kasi nga po, hindi, may Waze.
Hindi, sige na, okay lang.
Eh boss, kasi hindi ka agad nagpakilala.
Hindi ka nagpakilala eh.
Hindi, ayun nga, kailangan ba? Kailangan magpakilala ba kaagad, boss?
O, wala naman, Boss Japan eh. Sige na, pasok ka na.
Hindi, ayun nga kanina kasi sinisigawan niyo ako, tapos inaambahan niyo pa ako ng suntok.
Hindi, wala, hindi ka namin na ano eh.
Kasi ano, boss eh,
Pasensya na.
Boss, pasensya na, pasensya na.
Sa akin naman, boss, magdi-deliver lang ako sa subdivision ng
Idol, pasensya na, pasensya na.
O, sige na, sige na, doon ka na.
clothing. Ayun nga problema, boss eh. Bakit paparaanin niyo pa ako ron sa ilog? Eh, wala naman dan. Sagot ni kuya kanina.
Eh boss, hindi ka naman nagpakilala kasi agad kanina.
Sa ilog daw. O, bakit kailangan sa ilog?
Pasensya na, hindi ka namin nakilala, ha?
Oh, ayun nga, porkit nagtanggal ako ng helmet, porkit vlogger, gaganyanin niyo na kaagad.
Boss, pasensya na. Pasensya na, boss. Pasensya na
Pasensya na lang, sige na.
Oo.
talaga. Pasensya na talaga.
Yun nga sinasabi ko sa inyo, boss
Pasensya na.
Sige na, Boss Japan, pasensya na, ha?
eh.
Eh, ikaw pala.
Sige na, sige na.
Sige na.
Kanina, inaano nyo pa, inaamba mo pa ako na suntok, kuya, kanina.
Hindi, sorry, sorry.
I-deliver ko lang yung ano, kuya, yung clothing sa subdivision.
Oh, pasensya na.
Wala naman ako pakialam kung nagiinuman kayo dyan, kuya eh.
Oh, sige.
Ang laki-laki, hindi naman,
Hindi nga sir, pasensya na. Hindi agad nakilala eh.
kuya.
Hindi agad nakilala eh.
Oo nga, kuya, ang problema nga, nakainom ka pa yata, kuya, oh.
Ang inaano ko kuya, kasya naman yung motor. Kung sa sasakyan sana, pwede eh.
Hindi, kaya nga. Kasi nga kami, hindi ka na magdala kanina. Kaya lang, pasensya na. Eh, ikaw, pwede ka na dumaan. Sige na.
Oh, ngayon kung kailan vlogger kuya, saka nyo gaganyanin kuya. Dapat hindi ganun kuya, maging patas po tayo.
O, sige na, pasensya na. Sige, dumaan ka na.
Pasensya na, boss Juban ha. Sige na, daan ka na, daan ka na, daan ka na.
Paparaanin nyo ako, tas ito, si kuya, umaano ka pa brad eh.
Oo nga, sorry na nga, sorry na nga.
Bumubunot ka pa kanina eh.
Pasensya ka na.
Puputok mo ba yan brad kung may bubunot ka?
Eh, pasensya ka na nga. Hindi naman kita nakagad nakilala.
Kasi sabi ko sa inyo boss eh, dapat kilalanin nyo rin boss ha.
Pasensya na.
Kaya nga, o, sige na.
Okay, masyadong ano boss eh. Tayo na, kung kailan naglabas ako ng camera, kung kailan ako nagtawag dito, nagtanggal ng helmet, saka nyo sabihin sa akin, naglumaan ako. Dapat hindi ganun boss ha. Susunod boss ha, huwag kayo masyadong ano boss ha.
Sige na, boss. Ah, pasensya na. Pasensya na, boss. Boss, wala akong palog dyan, boss.
Ano?
Palog.
Talo ka naman yan, Boss Juban!
Yan, palog ka naman.
Oh, kuya, halika. Ano? Oh. Ayan kuya, pag ano na kayo kuya, pag ano kuya, huwag kayo mga harang ng ano. Oh.
Pasensya ka na, Boss Juban, ha?
Pag 1,000 kayo kuya.
Oy. Salamat, ha?
Oo kuya.
Thank you, thank you, boss.
Sige kuya, thank you kuya.
Sige, ha?
Pasensya na kuya.
Sige, dire ka lang, ha?
Sino may birthday dyan kuya?
Eh, nagkataon lang ito yung birthday nung kapitbahay natin, eh.
Sige kuya, thank you kuya.
Anak ni Consi yun eh. Oh, pasensya na, boss Juban.
Ako po, Diyos ko, grabe kayo.
Salamat.
Salamat kayo.